Na, nagbabalik po ang programang Usapang Tol at Senator Tol, gaya po ng ating nabanggit kanina, meron pong ipapatupad na fishing ban uh, umpisa po sa November fifteen.
Doon tayo may nag
Ayun, ano-ano yung mga lugar na ipatutupad yan at kamustahin na rin po natin ano yung supply ng ating mga isda, lalo pat ngayon ay nag-uulan, hirap yung at, uh, ating mga mangingisda na pumalaot. Kaugnay po na rin nasa linya po ng ating komunikasyon si Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R spo- uh, spokesperson Nazario Briguera. Good morning po, uh, Sir Briguera.
Yes, ma'am. Uh, good morning po at uh, good morning din po sa lahat ng nakikinig sa inyong programa ngayong umaga.
Mm-hmm.
Morning, good morning, Mister Briguera. Si Senator Tolentino po ito.
Sen, uh, yes, Sen. Uh, magandang umaga po, Sen.
Magandang umaga.
Apo.
Opo. Yes, sir. Itong detalye ng inyong ipatutupad na fishing ban, uh, gaano po ito katagal? Ano po yung dahilan nitong fishing ban na ito? At anong, ano-anong mga lugar iiral po itong uh, fishing ban?
Yeah, uh, yes, ma'am. Yes, uh, Senator Tol.
Mm-hmm.
Uh, nagsimula na pong uh, fishing ban natin uh, for Galunggong noong November one at uh, magtatapos po ito ng January thirty-one.
Ah. Uh-huh.
Sa susunod na taon. Ipinapatupad po natin ito sa fishing grounds ng Northeast of Palawan, uh, sa regions uh, four B and uh, six po, no? At uh, ito po uh, isang conservation measure para po uh, mas uh, magkaroon ng uh, chance ang ating mga stocks na makapag-repopulate and uh, makapagparami ulit, particularly for Palawan sa Galunggong. Now, on November fifteen naman po, uh, magtatapos din sa February fifteen sa susunod na taon. Uh, ito naman pong sa Visayan Sea, ito naman po sa mga small uh, pelagics, ano po. So ito yung mga ipapatupad po nating mga closed fishing season. At ganoon din po sa Zamboanga Peninsula, dyan naman po sa uh, uh, Region nine, ito naman pong uh, para sa sardines at uh, ito po yung magsisimula din ng November fifteen at uh, magtatapos din po ng February fifteen uh, sa susunod na taon.
Mm-hmm.
Again, Senator Tol, uh, ma'am, ito po ay lahat ng ginagawa ay isang uh, uh, conservation measure uh, upang makapag ano po, uh, ma-rehabilitate, ma-rehabilitate ang ating pong wild stock sa ating mga karagatan.
Mm-hmm. Ito po ba ay regular na ginagawa, ipinatutupad, sir, ng B F A R, itong fishing ban? Taon-taon ho ba ito?
Yes, ma'am. Uh, taon-taon po ito.
Mm-hmm.
Uh, ito'y naging resulta na rin ng uh, malawakang konsultasyon sa ating mga stakeholders na magkaroon po ng ganitong mga conservation measures. Uh, maraming taon na po ang uh, na pinapatupad po natin di, uh, itong mga conservation measures na to at uh, ayon din po sa resulta ng ating mga scientific study. For example, dyan po sa Palawan, may mga positibong, uh, positibong indicators po na nagsasabi na may resulta itong ginagawa natin. In fact, uh, based doon sa study po ng National Fisheries Research Development Institute, dyan po sa Palawan, dumami po uh, ayon sa kanilang pag-aaral yung spawners, ibig sabihin yung mga mangingitlog na nagalunggong. So it's a positive indicator po na nagkakaroon ng resulta yung ginagawa
Sir Nazario? Oo, Sir Brig, ayan.
uh, po nating conservation measure.
Oo. Sir, may pinapakita kaming video ngayon.
Hello?
Ayan, Sentol. Ayan kung na- nakikita po ninyo. Ito po ay yung nagdagsaan sa beach sa Moalboal, Cebu.
Parang fish kill.
Opo, itong mga isdang sardinas ho yata ito, ah, Sir Nazario.
Oo.
Ah, ano po yung dahilan nitong ano, nitong ganitong phenomenon?
Mm-hmm. Ang tawag po dyan ay beaching, no? Yung uh, pagdaong sa tabing dagat ng mga small pelagics.
Aha.
Uh, actually, hindi po siya sen, ano, fish kill, no? Uh, yan po yung ano, indicator. Uh, marami pong mga possible scientific explanation po dyan. Una, uh, there's a possibility na mayaman po yung planktons doon sa area na yon. So, itong mga small pelagics po na to, parang dumadagsa sila doon para, uh, you know, uh, mang, um, uh, manginain doon sa mayaman na planktons doon sa lugar na yon.
Mhm.
Another reason is uh, nagkakaroon po tayo ng beaching ng small pelagics kasi posible po na they're actually ano uh, uh, staying away or uh, tumatakas sila sa mga predators. May humahabol sa kanilang uh, predators na usually mga large pelagics.
Hmm.
Uh, so in, in doing, napapapat sila sa ano sa tabing dagat. At uh, well, uh, pagka ganyan po mga pagkakataon, it only shows na uh, healthy po yung environment doon sa lugar na yon kasi nga marami pong stocks.
Hmm.
But uh, those are the possible scientific explanation kung bakit po nagkakaroon tayo ng uh, beaching ng mga small pelagics, Senator Tol, ma'am.
Ayun, wala palang dapat ikabahala, ano po. Oho. Y- yun, yun lang ano po, ah, Se- Sentol, pagka ipinatupad yung fishing ban, eh, papaano naman po yung supply natin ng mga isda?
Ayan ang matagal ko nang tinatanong sa kanila.
Aha.
Hello?
Oho, ye- yes po.
Yung tanong ni, ni Cecil,
Uh, medyo po naputol, ma'am. Uh, pakiulit po ng question.
Oho, pagka inimpose na po itong fishing ban, actually umiiral na nga po sa Galunggong, papaano naman po yung magiging supply po natin sa mga pamilihan ng isda?
mag-i-import na.
Mm-hmm. Ah, uh, una po, uh, siguro nais natin sabihin na ito pong uh, commercial, uh, yung fishing ban po, no, na ipinapatupad po ay uh, para lang po ito sa mga, sa mga commercial fishing vessels, doon po sa commercial waters natin.
Mhm.
And then uh, yung mga municipal fisherfolk po natin, Sen, ay tuloy naman sila sa kanilang uh, pangingisda. Yung mga uh, may mga maliliit pong bangka sa municipal waters, they still continue fishing. Ang ban po natin ay sa mga commercial ano po lamang uh, fishing vessels. Now, uh, nabanggit ni uh, Senator Tol yung tungkol sa <laughs> importation.
Mhm.
Uh, yes, sir, uh, pag uh, ganito po kasi nagpapatupad ng uh, closing season, nagkakaroon po talaga ng supply gap sa ating mga pamilihan.
And then ito po'y dumadaan sa proseso, nagkakaroon po ng deliberation sa tinatawag po nating highest recommendatory body ng Fisheries Policy sa Pilipinas. Ito pong tinatawag na National Fisheries and Aquatic Resources Management Council, at sila po ang nagre-rekomenda kung uh, ilan lamang ang dapat nating angkatin, just enough to fill in the gap po uh, kapag panahon ng closed fishing season pagdating po sa supply sa ating mga pamali- pamilihan. Senator Tol, yes ma'am. <clears throat>
So, short of saying, sir, mag-i-import ho.
Mag-i-import talaga.
Yes, yes, uh, Senator Tol, uh, yan po ay uh, naglalabas po, uh, sir, ng Certificate of Necessity to Import ang Department of Agriculture sa pamamagitan po ng ating kalihim.
You know.
But uh, yun nga po, uh, we would like to emphasize na ang, ang ano po, ang, ang volume nito ay ayon lamang sa volume nung uh, nawawalang uh, ano po no, uh, gap, yung may gap, yung supply gap kapag panahon po ng closed fishing season, kasi ayaw din po natin na ginagawa ang pag-angkat up to the extent na nakakapag-compete na po ito doon sa local production ng ating mga mangingisda. Kaya ito pong uh, importation na ito, itong uh, temporary na pag-angkat, dapat matapos po ito in time na tapos na rin ang closed fishing season. Kasi nga po, ayaw po natin magkaroon ng kompetisyon po sa mga lokal na mangingisda, uh, Senator Tol and uh, ma'am po.
Para hindi rin ho mag-spike yung presyo, ano po? Ng todo.
Yes po, yes po. Tama po yun.
Okay. Alright po. Y- Kahapon may nabanggit kay Sentol na ano po eh, na yung pag-develop ng aquaculture. Yun.
Oo, sa ibang forum ko na itatanong yan.
Okay.
Hindi na dito.
Alright.
Oo, handa na lang nila yung sagot nila.
Sige, sige po. Okay, alright. Marami pong salamat, Sir.
Maraming salamat, Mister Briguera.
Mm-hmm. Ang tagapagsa...
Senator Tol, marami pong salamat uh, sa palagi ang pagbibigay ng pagkakataon sa amin para maibahagi po ang mga impormasyon na ito sa uh, ating publiko. Mabuhay po kayo, ma'am.
Alagaan lang natin ang ating mga mangingisda. Alagaan natin ang ating mga lokal na mangingisda. Maraming salamat.
Yes po. Maraming salamat po.
Ayan po si Sir Nazario Briguera, ang tagapagsalita po ng B F A R, ang ating...
Ang hirap doon eh, sasabihin nila na approve ng highest policy fishing body, sila rin yun.
Aha.
Sila rin yun.
Aha.
Sila rin yung, sila yung nagsara, sila rin yung mag-i-import. So dapat alagaan natin yung mga lokal na mangingisda.
Aha. Mm-hmm.
Yung mga Pilipinong talagang uh, araw-araw ay naghahanap buhay sa ating karagatan.